What's up mga ka-Something Nicer? Isang magandang magandang umaga po sa inyo. Ngayon po, pipick up ako ng cooking oil para i-deliver po sa aking mga regular customer. Uh, binayaran ko na po yun kahapon. Pipick upin na lang po natin. Para po dun sa mga nag-message po sa akin, sa aking YouTube channel, na kung ako po daw ay may pwesto sa mga palengke dahil ang dami ko raw po kinukuhang egg or cooking oil. Uh, sasagutin ko po yun ngayon. Lingid po sa inyong kaalaman, wala akong pwesto sa mga public market or kahit sampung lugar. Dahil isa po sa sineshare ko po dito, uh, ang maging practical po or wise po tayo sa paggamit ng ating ilalabas na puhunan dahil alam naman po natin na napakahirap pong kitain ng ating ilalabas na puhunan. Ang naging strategy po namin, pumunta po kami sa mga kliyente po namin ngayon at kung ano po yung mga kailangan po nila, siya naman po direct na pinupunta po namin sa mga farm or company ng cooking oil. Ganun din po ang fresh chicken at rice. Sa ganung paraan po, uh, maiiwasan po natin yung lugi. At makikita po natin kung worth it ba yung produkto at kung maganda po ba siyang ituloy. Isa rin po sa strategy ginawa po namin mag-asawa, inaral po muna namin yung aming lugar, kung may market po ba yung produkto namin dito or naisip namin produkto para hindi rin po kami masayangan. Yung po mga produkto pong meron po kami ngayon, bago po namin yan i-deliver sa aming mga customer, ina one hundred percent po muna namin na maayos po yung produkto. Kagaya na lang po ng egg, tumatagal lang po siya na isang araw sa amin para lang po one hundred percent kung wala po crack or basag. Pag na-check na po namin sila, uh, kinabukasan, di-deliver na po namin sa kanila. Pinapakita rin po namin sa aming mga customer na kami po ay maayos na supplier. Sa ganung paraan po, uh, para makuha po natin yung kanilang loyalty sa amin. At ibibigay din po natin yung ating magandang serbisyo sa kanila para hindi po sila magsisi na tayo po yung kinusupplier nila or yung pinagkatiwalaan. Uh, sana nakatulong po itong video na ito at isang tip din po kasi yon kung paano po gumamit ng ilalabas po natin puhunan. Sa ganung paraan, hindi po yun masayang or hindi tayo manghinayang.
Aralin po muna natin yung produkto sa ating lugar kung may market po muna. So sana nakakatulong po itong tip na ito. Ngayon po, samahan niyo po ako. I-pick up na po natin yung cooking oil. Let's go. So ayan guys, na-pick up ko na po yung ating cooking oil. Ayan. So papakita ko pa rin po siya pagdating sa bahay. Kasi yung iba nandun po sa likuran. Problema, kulang tayo ng apat. Apat na bundle. So let's go. Uwi na po tayo. So ayan guys, magpapa-diesel muna ako. Pupultang po natin tong ating pang negosyo van.
Para sa mga susunod na delivery, uh, dire-diretso na lang po tayo. Diesel sa sagad.
Fuel save, sir.
Oh, fuel save. So ayan guys, nakabalik na nga po tayo dito sa aking bahay. So papakita ko po sa inyo ang aking pinick up na cooking oil. Ayan. Kung mapapansin niyo po, ganyan ko po siya ikasa. Lagi po siyang may sapin sa ilalim. Alam naman po natin na ang cooking oil, malagkit po yan. Kaya ang Versaban po, meron po yung mga matting, carpet. So yun po, iniingatan ko na matuluan para hindi siya magkaroon ng ibang amoy. Yan. Sana po nakakakuha kayo ng mga diskarte, kung anong mga pwedeng inegosyo na abot kaya. Yung hindi po natin kailangan mamroblema na malaking halaga para lang makapagsimula ng negosyo. Sa mga gantong paraan, sana nakapagbigay po ako ng inspirasyon sa inyo. Mga simple pero maganda naman din po ang kitaan. Hindi nga lang po ganun kalaki, pero pag naipon at madidiskartihan, panalo naman po. Talagang masasabi natin na hindi pa po huli ang lahat. Kaya pa rin po pala talaga maging isang negosyante kahit hanggang dito lang po ang level natin. So ayan, ako po ay nagpapasalamat sa inyo sa mga sumusuporta po sa akin. Siyempre sa mga aking subscriber at mga bagong subscriber. Uh, nagpapasalamat po kami sa inyo. Hindi po namin ina-expect na marami pong susuporta at marami pong mga bagong subscriber ang nagtiwala po sa amin o gusto pong subaybayan yung channel namin. So maraming maraming pong salamat sa inyo. Especially kay God kasi uh, nananatili pa rin po kaming malakas, malusog, malayo sa sakit. So thank you po. So hanggang dito na lang po ang aming video. Muli po ako po ay nagpapasalamat. And peace out.